So, good morning. Good morning mga kabiyaheros, biyaheras. Kasalukuyan tayong nandito sa Quezon Roxas High School, you know. Oh, busy-busy din yung mga teacher at saka mga uh, estudyante. Nag, na yan, oh. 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 So, kami naman ay simula ah, linggo. Linggo ng gabi ay nag-start na kaming mag-install ng mga ilaw kasi mahirap kasi mag-install ng ilaw na hindi natin nakikita kung anong uh, kuan. Napapansin nyo naman siguro, yun oh, yung nakahilera doon oh. So yan. So yun oh. Nakakuan talaga sa doon na namin inilagay para iwas na rin sa uh, pagtabon kung mag-ulan. So may sayawan kasi mamayang gabi dito sa school. So nag-sound check na rin kami. Okay. So Lunes, Martes, uh, Miyerkules ngayon. So yan, tuloy na ang sayawan. Naka-prepare na yung kanilang mga bangkuan. So okay. So yun yung ating setup ng mini sound system. Ropel mini sound system. Hmm. Yan. Yan yung kanyang mga gamit na D M X para sa control ng ilaw. Ari naman yung uh, sound system. Simula laptop, mixer. So yung mixer natin ay ilang channel ito? nine. nine channel. Mm-hmm. nine channel. Tapos yan, uh, controller. Dalawa yung light controller dyan. Mga nandyan nakalagay. Nakasalikod niyan ay nakalagay yung mga uh, input plug para sa crossover, equalizer, maximizer. So ito yung ating crossover ha. Crossover, equalizer, yan. Uh, maximizer natin yan. Tapos ito yung tweeter, uh, Tosunra C A eight na uh, tweeter. Sa tweeter natin yan ginamit. Tapos mid-range yung M X, uh, M T X six hundred, uh, gawa ng Padun. At bass naman ginamit natin yung P X one thousand. Oh, yan yung ating simple.
Simple na kasa ng ano. So yun naman yung ating uh, speaker. So lapitan natin para at least nakikita talaga. Mm. So nilagyan na rin namin ng tulda para in case na mag-ulan ay okay lang. Ayan. So yan yung ang function nito, tweeter at saka mid-range, magkatabi yan. Isang D eight at uh, dalawang D eight, uh, dalawang D fifteen. So ang function niyan, mid-range or uh, vocal, tapos yung tweeter. So itong apat naman na to, apat na malalaking speaker, ang function niyan ay bass, no? Kalabog. Oh, ayan. So ito yung nadagdag, ito yung naidagdag natin ngayon para mas lalong gumanda ang kanyang kalabog. Mm, mm. Oh, yan. Tapos yung dini naman, ganun din. So bali anim na tweeter ang gamit ng uh, ating high high frequency. Mid frequency, ilan yan? two, four, six, eight, walong speaker lahat ang mid range or mid frequency. At yung low frequency niya ay apat, dalawa, dalawa rin sa baba. So apat, yan. Hmm. So yun yung nagaganap ngayon. So sadyang hindi ko lang ipapakita sa inyo ang or ipanarinig talaga yung kuwan kay ayaw ko na mapaul yung aking uh, channel. Oh. Okay. O yan. Hmm. Yan ang nagaganap dito ngayon. So mamayang gabi magdatingan yung mga estudyante na uh, kasali or mga ano dito na sasayaw. O yan, di ba? Oh. So nilagay na rin namin yung mirror ball doon. Nahirapan kami ni Bunso niyan. Malaki at mabigat. Oh. So thank you very much. Maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsuporta. Alfred Ohao T V Vlogs. Bye-bye. God bless. And to God be the glory.